Shh! Halika, lumapit ka pa. May ikukuwento ako sa'yo. Isang kwento tungkol sa isang gabi, isang puno, at yung usok na hindi mo dapat sinusundan kailanman.
Alam mo, may mga lugar na parang may sariling kaluluwa, di ba? May sarili silang kwento. At kadalasan, yung mga kwentong yun nagsisilbing babala. Ngayong gabi, isa sa mga lugar na yan ang papasukin natin.
Okay, so tara, dadalhin ko kayo sa isang medyo malayong baryo, sa Sitio Balanghoy. Isipin nyo, sa pinakaliblib na parte nito, may isang nakatayong saksi sa lahat ng nagdaang panahon. Isang napakatandang puno ng balete. At dyan mismo, dyan magsisimula ang isang madilim na alamat.
Ang sabi ng mga matatanda doon, yung punong yan daw kasing tanda na mismo ng baryo nila. Para siyang isang tahimik na higante. Pero grabe, ramdam na ramdam mo yung bigat ng presensya niya. Isang bantay na kinatatakutan, pero kasabay din nirerespeto.
So, sino nga ba ang sinasabing may-ari ng punong ito? Well, sino pa ba? Ang Kapre. Alam naman natin, di ba? Isang dambuhalang nilalang, laging may sindi ang tabako at ay naku, wag na wag kang magkakamaling pumasok sa teritoryo niya.
Pero alam nyo, sa bawat alamat, laging may isang sasalungat. Yung hindi naniniwala. Yung tipo na, we, di nga. Sa kwentong ito, ang pangalan niya ay Nico. Isang binata na para sa kanya, ang mga kwento ng matatanda ay kwentong pambata lang.
Yan! Yan yung laging bukang bibig ni Nico. May kasama pang halakhak. Kasi para sa kanya, simple lang eh. Kung hindi nakikita ng mata, hindi totoo. Ang hindi niya alam, yung paniniwalang yun, yun pa lang ang magiging simula ng katapusan niya. Kaya eto na. Isang gabi, nagiinuman sila ng mga tropa niya. Asaran, kantyawan, hanggang sa napuno na yung mga kaibigan niya sa kayabangan ni Nico. Isang hamon ang inilatag. Pinalakas pa ng tama ng alak. Ang dare, akyatin mo yung puno ng balete. At hindi lang basta akyatin, kailangan eksaktong hating gabi.
At si Nico? Aba, hindi man lang nagdalawang isip, tinanggap niya agad ang hamon. Buong buo ang loob, walang takot. Oo, yun ang akala niya.
At dumating na nga ang takdang oras, hating gabi. Doon, nakatayo si Nico sa paanan ng dambuhalang puno. Parang biglang tumahimik ang lahat, pati yata yung hangin, nagpigil ng hininga. At sa gitna ng lahat ng yon, nagsimula na siyang umakyat.
Ang tanging naririnig mo lang, yung huni ng mga kuliglig, tapos yung bawat langitngik ng mga sanga na inaapakan niya. Alam mo yon, parang daing ng puno na ayaw siyang papasukin.
Habang pataas siya ng pataas, biglang may sumampal sa pang-amoy niya. Isang amoy na hindi pamilyar pero nakakakilabot. Parang pinaghalong sunog na kahoy at matapang na tabako.
Yun na, ang unang babala.
At kasunod ng amoy, yung tunog. Mula sa itaas niya, isang mabigat na hagikik. Alam mong hindi tawa ng tao yun eh. Tawa ng isang bagay na napakalaki at malinaw, nag-aabang sa kanya.
Doon, biglang napatigil si Nico sa pag-akyat. Yung tawang yun parang nanggagaling sa lahat ng dako. At sa isang iglap, lahat ng tapang niya, lahat ng pagdududa niya, gumuho. Na-realize niya, totoo pala. Totoo ang lahat ng sinasabi nila.
Ngayon, yung dating mapanghamak, magiging mananampalataya sa takot. Haharapin na niya ang parusa sa kanyang kawalang-galang. Dahil ang alamat, hindi na lang to basta kwento. Isa na itong bangungot na magiging totoo sa harap mismo niya.
Pwede niyo bang i-imagine yung eksena sa isang panig, si Nico, ang dala lang niya, yung ilaw ng cellphone niya at yung nagwawala niyang kaba sa dibdib. Sa kabila naman, ang kapre, nagbabagong mga mata, boses na parang kulog, ang hari ng kanyang kaharian. Sa totoo lang, simula pa lang alam na nating talo na siya.
Tapos, mula sa makapal na usok, nagsalita ang higante. Grabe yung boses, dumagundong, nayanig hindi lang yung mga sanga, kundi pati na rin ang kaluluwa ni Nico. Isang tanong na hindi naman talaga naghihintay ng sagot, para siyang isang hatol.
At ito raw ang mga huling salita na tumatak sa isipan ni Nico. Isang napakalamig na katotohanan. Pag hinamon mo ang alamat, hindi ka lang basta nakikinig sa kwento. Ikaw na mismo yung nagiging kwento. Yung nagduda, siya yung magiging babala.
Kinaumagahan, syempre hinanap na si Nico. Pero hindi na yung mayabang na binatilyo ang kanilang nakita. Ang natagpuan nila ay isang bagong kabanata sa alamat ng puno ng balete.
Sa paanan ng puno, ang tanging naiwan ay ang cellphone niya. At nung binuksan nila, isang video ang tumambad, yung huling recording ni Nico. Nanginginig yung kuha, puro dilim, hanggang sa huling mga segundo, may nakitang dambuhalang anino, mga matang parang baga, at isang ngiti bago tuluyang nagdilim ang lahat.
Mula nung gabing yon, naging batas na sa Sitio Balanghoy. Walang sinuman ang pwedeng lumapit sa puno. Pero hindi doon natapos ang kwento. Dahil hanggang ngayon daw, may mga gabing may umaalpas na usok mula sa itaas ng puno. May malalim na halakhak na sinasabay sa ihip ng hangin. At kuminsan, sa gitna ng daan, sa kawalan, bigla ka na lang makakaamoy ng tabako.
Kaya ngayon, ang tanong ko ay para sa inyo na. Kung sakaling naglalakad kayo sa dilim, tapos bigla kayong nakaamoy ng tabako sa isang lugar na alam niyong walang tao, anong gagawin niyo?
Magkakaroon ka ba ng lakas ng loob na tumingala? Hahanapin mo ba kung saan yun nanggagaling?
Pag-isipan mong mabuti, dahil ang amoy na yan, baka hindi lang yan dala ng hangin, baka hininga na niya yan.
Kayo, ano sa palagay nyo?